Huwag ka mag-picture, Yolo.
Another one.
Oil. Hot pot. Ayan. May free ice cream. Ha, hindi pa. Sa amin. May free soft drinks. Ito, may free cucumber. Ito, may free ice cream. Ayan. Siyempre, yung rice. Ito na lang. Ito yung mga sausawan nila. May free miswa tsaka noodles din. Ito yung makakain pa.
A few moments later.
Amin. Ayan na. Ayan na yung order. Ay, amin na ba yan? Ayun. Ayan na. Ayan na. Pinapwesto na ni Kuya. Akin din original. Siga. Sheshe. Ayan. Okay. Thank you.
Mag-picture na tayo.
Yee! Sumaapoy dapat
A few inches later.
ang bubuksan. Kaya umapoy. Eee, umapoy na. Ayan. Ayan. Mauubos. Unli to, unli. Unli to.
Oo. Pero ito hindi.
Ayun, may chicharon mong ang rice lang. Unli rice lang para.
Parang ang konti ng sabaw.
Halagang 180 lang to guys. Murang-mura. Siguradong may sukli ka pa. Chicharon. Meron pa dito eraser eh. Ito yung chicharon. Hindi ko alam yung mga ingredient. Saan yung eraser par? <laughs> Ay, may eraser oh. <laughs> May mushroom. Wow.
Ah, meron.
Ay, ito yung eraser. Ay, dito yung eraser. Hindi ko makita yung eraser. May tofu. Swan, may tofu siya. May tofu with cabbage. Ayan.
Dapat ngayon na para yung stay kayo.
Wow. Yeah, let's start this. Iinitin na natin muna. Ingredient. Ayan. Hahalo mo lahat. Ayan. Tapos, mekos-mekos mo na yan.
Mekos-mekos mo lang.
Oh, ayan. Ganyan lang pala mag-edit.
Hanggang kumulo. Hanggang kumulo yung dugo mo.
<laughs> Ayan.
Sa gutom.
Ice cream yummy. Kaya pa nilalamig na ako eh.
Mm.